Binaba si Melanie.
Oh, doon ako binaba nito eh.
Turon.
Tsaka si Odessa.
Ano luto na ito turon?
Turon. Andito pa yung ganyan niya eh.
Nagturon kami.
Nasa yun?
Ito ang i-video ko mamaya.
Oh, yan ang ano, kape, timpla sa kape.
Dire.
Magkape kami man.
Kayo na.
Wala eh. Timpla ng kape para
Buwan na.
Busy nak niya gi-video amo yung mo di kusina.
hindi nga maka...
Gantare amo mo diyan da di termos ni.
Hindi nga makakulong ako di kape, pati itlog.
Ilang minutes to?
My dear.
Ah, di ko alam. Ano? Eight minutes, okay na ata.
Guys, ano yon?
Eight. Oh, ten.
Luto na ba?
Eight to ten.
Ilutluto.
Niluluto pa. Ay?
Gaga ko na.
Ah, ano lang yan? Be- below ten. Pwede na yan. Mga eight, eight to ten.
Hanyo amin iwaon na baka madi umanay.
Hindi na rodo nga umana eh. Hindi ka tagpatimpla ka di kape kinitire.
Ano yung sabi mo, ah, uh, Joanne? Paano yon?
Ano po? Ano?
Yung sasaging?
Kapita, adu wati timpla.
Ano? Turon?
Wen?
Ay, tuturo na lang. Pinipambalot ko.
Ito na lang ba yung ba- pambalot?
Kulang nga.
Pag hindi kasya, eh, matamis na lang natin. Yung konti.
Ah, ah. I, i banana Q.
Hindi. Yung pakuluan lang sa may asukal.
Ah, yung parang sa halo-halo.
Oo.
Oo. Ako, ito yung gustong-gusto ni Lola Jo, yung mga ganitong saging na mga matatamis na ano.
Napakainit. Hindi ko makalakaw.
<laughs> Hindi na makalakad yung lola namin. <laughs> Hirap na hirap na kami ni Jo. Kaka, kakatulak sa kanya, kaka, kakabuhat sa kanya papunta sa, sa kama. Diyos ko.
Nagwala.
Nasundo na, nasundo na.
Pupunta sa London bukas. Ay, naku, salamat.
Di lagar nga kwan?
Bukas na nga Sa Webes sana. Kailang dying yung tatay niya sa London. Nasa ospital. Kaya binook ni ma'am ng maaga. Buti nga nakalabas kami ngayon eh. Kasi nakalabas na kami
Kape mo ate.
Ha?
kanina.
Kape.
Jai drawer.
Tinakasan ni Milan.
<laughs> Narinig ko kanina, umiiyak siya eh. Kaninang nagising kami.
Nagnainihan siya sa iyak.
Ah, Joanne, talaga mo. Saktong-sakto pagdating sa simbahan. Nag-chat sa akin, Melanie, my father is dying, sabi niya.
Oo.
Oh, so you want me to come home early? Sabi ko, <laughs> kunwari ah. Siyempre nakalabas na kami. Sabi ko, so you you want us to come back early? Sabi ko, kasi nga ah, magja-Japan si mama, alis din ngayon.
Ano sabi?
Tapos sabi niya, no, it's okay. My flight is tomorrow. Sabi niya.
Ah,
So, it's okay. You can come back uh, uh, our time, same time.
Itapon na itong ano ah, mantika.
Sabi niya.
Tupperware na yung mantika. Kailangan natin.
oo, at mahirap, mahirap yung ano.
Ba't nandyan ka na? <laughs> Tagogo, tagahugas na daw.
Marami mamaya, malinis na.
Tapos na yung ano niya eh. Tapos na yung duty niya eh.
Pag walang pumesto, para sabay-sabay tayo ng tapon.
Bilangin ko na lang to para alam natin kung ilang sa ilang ano.
Hmm.
Nagdigos ka?
Ken, kahit kung di ko. Sabi ko na anak ni.
Digos tayo amin. Ay, mabati.
eleven lang tere, di balkot.
Na?
eleven lang.
Eleven yan.
eleven pieces lang yung balkot, yung ano, wrapper.
Biniyak mo na lahat ng
Oh.
Ayan pa pala, oh.
Ikwan ah, i-banana Q.
Atani, tani. Banana yung road.
nahiwa na eh.
Hindi, hindi lahat.
Hindi, hindi namin hihiwain lahat.
I-banana Q natin.
eleven, thirteen, thirteen, thirteen. Kahit ko ah, kahit ko, di sukat na pa ah. Kahit ko. Ano yung sukat na?
Dadya syrup, dadya syrup.
Pahingin brown sugar.
Hanga dayta ti usaram, ana dayta.
Ito ba yun?
Han, han mi bagi dayta.
Atoy?
Dayjay fresh milk ti usaram.
Fresh milk ka na to, sarap. Fresh milk.
Eta Meiji.
Meiji, Meiji, red.
Awan? Awan? Adda bangiran kal, adda ni. Tanga to first floor.
First floor.
Second floor. <laughs>
Ate, ito sarap ko. Ano asukar?
Kailangan pa ng takip.
Un.
Mamaya na lang.
Adda dayjay jaggery ko na na madim ka dayjay.
Nga nga jagger. Di na, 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 na bra brown.
Na bra brown kulay na. Nakagarapon mo't lang. Un.
May towel ka bang pang tuyo ng mga ano?
Ito.
Jo.
Parang
Dayta ni. Dayta, dayta. Wen, okay.
Na, na, nakuha kaya lahat?
Taamom dayjay bagi ni Manugang. Di yun to'y ayaban.
Tama ba yun? Siglap ay ano?
Di yun to'y ayaban ni Manugang.
Pinunta ko ngayon?
basta pang kildo lang kasi ang ano, sabi ko.
Apay, ano man Apay, ano man Apay, ya, naimot?
Na? Naimot. Nanadjay.
Naimot?
<laughs> Naimot. <laughs> Da.
Oh? Ada imot na.
Ada na. At nakita mo na yung brown aya.
Ada imot na.
Napigsa garod. So nga masasaor na.
Hmm. Di samantalang no ko ay ay abang ko.
Huwag, hindi tayo ayaban. Uray <laughs>
Intik lang ang walang ganti ko naman.
Maimot sa inyo?
Hindi tayo ay ayaban.
Okay, okay, bye. Thank you po.
Ha?
Intik lang ang walang ganti. Ko naman ah.
Arina.
Pag mas nakita ng yung salitang madamot sa inyo, maimot din?
Imot.
When ah, naimot.
Oo. Pares din sa inyo?
Naimot, ah. Maimot.
Naimot.
Maimot. Napakaimot mo naman.
Napakaimot mo.
Yan ang yung green tea mo next Sunday na ha.
Ano naman?
Yung green tea.
Ayaw mo ng tea na iba dun, John. Dami natin tsaa dun sa bahay, ah. Pero walang green tea.
Wala, hindi ako makadaan kanina.
Never mind.
Nagmamadali ako. Pati yung mangga ah, na binuro ko, nakalimutan ko.
Abi, sabi mo sa tita.
Gaga, kakarating lang namin.
Hi!
Wag mo akong sinasalo, diba?
Hmm.
Kaya ready ko na yung bidak mo dyan. Dahil, tingnan mo naman kasi, oh.
Pasok, pasok kayo.
Pasok.
Hello.
Nagluluto pa lang. Kusina muna mamaya.
Hi! Hello!
Ano to? Kusina ni...
Buti nagka, nagkasabay-sabay kayo.
Kusina ni ate.
Kape ka na.
Thank you so much, my dear.
Ito kusina ni Leah.
Just put it there.
Ito.
There.
Ah, kusina.
Kusina ng ate.
Oo.
Anong niluluto mo, ate?
Ito ay kaldereta.
Wow.
Sabi ko sa'yo, huwag kang mag- matala- malayo pa yon, punggol pa.
Nyata ta na.
Wala, hindi naman siya nag-reply. Malayo pa yun. Kasla ka lang nga nag-abroad mo.
Danom. Danom.
Apay, kasta nga.
Apay daytoy tinalam, Tere.
Pwede naman kayo doon sa harap.
Jay.
Muna maupo.
Nga na na nga.
Doon sa may tulong.
Hindi, may tulong muna kami.
Okay lang.
Ha?
Tere, apay daytoy inalam akape.
Ate!
Anong ambag namin, ha?
Ate!
Adda three, two in one jay mat.
Tutulong daw doon sa loob.
Iwan na.
Madidera.
Tuloy tayo.
Aman ang apay.
Andon.
Ket
Balin ata no.
Ni nanang mo lang. Ganun amin. One to one two mo na lang.
pero naimas balet dayta.
Basta kingat, basta hanak hanak.
Ni, apay nga kano.
Ay, basta hanak nga mapag... Ay, nga may data, may data. Ay, ay, bag na, ay, tibag na.
Isugar ti bagbaga kanyam, malatang kunam.
Basta kape, basta kape. Nun kape atoy.
Wan, kape, naimas.
Kape, kape na dahil. Tapos problema.
Hamik ikatoy na naka naimas.
Ay,
Habang bumaybay kita ka naimas na linamnam.
Ay, kung ano pa. Basta, basta handa nga mapakape ti kwa ti awan gatas na.
Namimas pa'y kumano ko ah.
Kaya ko talaga di the cream.
Naimas pa'y kumano jay coffee mate ipan.
One, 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 one.
Naimas. Puno da jay condense, ay nagimas.
Condense kay ket condense. Meron eh, nagpigsa ka nga condense ko na ni amo ko.
Eh, baka hindi magprito na.
Nagpigsa ka nga condense ko na mo nga nakasamsam it data ko na na.
Di ba
Awan lakit, kabi ko listahan condensed milk. Nagpigsa ka nga condense.
Lao.
So pagkapkapek mo ko ah.
Tangina.
At ada jay kosong ko na na nga tiba ay coffee bag.
Oh, siyempre aluminum yun eh.
Ay tanan.
Abay, nasa apoy ay.
Hoy, ganito ba ang turon? Kasi ba?
Wayne.
Saan?
Diretso?
Pero diretso mo na, walang wrapper eh.
Wala nang igaganon?
Hindi na. Para tipid sa wrapper.
Ay. Hindi nga, isa lang naman ang gagamitin ko.
Mayat.
Hindi nga, dalawahin mo ng saging, isang wrapper.
Hindi na gagawin natin banana cue yung iba.
Banana Q nga.
Ano, kumusta ka? Ay, nako. Ah, magpasaway ka na, She. Malapit ka nang umuwi.
Oo nga, si Shea napakabait pa rin eh.
Oh.
Uuwi na nga at lahat.
Kung gusto mo ng pakiramdam, dampi ang motor. Lala, tabi.
<laughs>
Iba.
Ay, hindi na natin.
Dapat na amo.
Napan nagsimba.
Sino ti tatadagay ng
Ayaw eh kasi paggamit mamaya na kasi mag-ugat para isahan lang.
Kongga, well.
Sus, mamaya, mamaya, wala nang pwesto.
O, tignan mo, di sayang yung tubig.
Ano yan? Uy, no,
Minsan ti corona.
Gagamitin na naman.
Ay, corona. Ay, ti corona.